<laughs>
Ding kalinday.
Pa medical. <laughs>
<laughs> Kumusta ang injection, day?
Wala man malipong ah. <laughs>
Ang eye bags ko,
Daw dako gid niya.
pakilo ko na ng eye bags ko ba? Ano ko no, may moral support.
<laughs>
Moral support gid na.
Balaan gid ni tatay na do isa lang kita ano gang eh. <laughs>
<laughs> Isa ka tuhog.
Do isa gid ka to eh. Wala.
Grabe nga eye bags ko. Oh. Hello. Ma. Ay, lanta ko na. Oy, non-reactive. <laughs> Kulba-kulba gamay. Wala man taga nahimo pero gano. Kulbaan ko pala <laughs> sa ano ng COVID. What's up?
Oh, sino mang ano? Ah, wala isda.
Wala isda eh. Para mamunet.
Kaso bang isda?
Oh, alas 11 na. Wala pataton ka pang panin. <laughs> Wala pa pang panin. <laughs>
Si tatay ko gid lang to.
Ang balon ni nanay ka na. Nagano ka? Nagkuha ko result dugay-dugay. <laughs>
Parang pila man.
Oh my gosh.
Hindi ako may meeting.
What?
Kasi ako may meeting. Alas 12 may meeting pala sila.
Oh, may meeting doon sa naman. Dito ka na puli-puli.
Ara gid lang gano'n. May mga gagmay nga isda ho.
Then?
Oh, tingnan mo. To. Kadamo eh.
Do Taiwan man na. <laughs>
Kung sa ato na pwede malumpatan ko mga bata eh.
Tilumpat na ta.
Ay, eh.
<laughs> Gusto mo ito, ano ta ka? I-push? Ano ganin sa lugar sa Pilipinas nga amo na, may amo ni?
Ang ano eh,
Venice Canal. <laughs>
gamo. Hindi, wala mo ginano pa nila, ginapadala ko nila yung isda di ah. Ito damo gid gang ho.
Vlog ko kada. Hmm?
Gagmay pa lang gani subong.
Lakad daw na sa gahon na naman nila na.
Sa ko naman nilang vlog ko.
Oo.
Pasti bang, siyempre ang mga worker, kung isa sila di kakuluha, basi gid man, siyempre dugang virus nilang.
Ay, bala sila daw nakaon nila hindi ano.
Hindi ba sigang eh, siyempre.
Jai. Jai. <laughs> Gano'n ka pasensyo. <laughs> Puro ta may plastic ba? Hi, Ryan. What's up, mate?
Ato pala ya.
What? Di na. Mga alita ka mo tikahoy. Hoy. Tugabang na tinora. <laughs>
Open.
I don't know where's the remote.
Ay, di papaidalom pala nila ganito. Ang kamera ron, ari naman sa kilid, hindi sa isla nila pala dito.
Ang. So, pasok, madam.
Ang malaki doktor ko, ang mas mo <laughs> makita.
We're here. Oh, tanggalin talaga yung mask mo before. Okay, bye-bye.